Magandang umaga. Good morning po. Welcome to my channel, Alicia's Life in Spain. Ah, magandang umaga. Kumusta kayo dyan? Mga friend. Um, mag-video muli ako. Samahan niyo ako po. Nagpa-araw na naman ako dahil masyadong malamig. At ngayon umaga, mayroon akong ipapakita sa inyo. Um, punta tayo dito muna sa likuran ng bahay namin. Mayroon akong ipapakita sa inyo tungkol doon sa tangki na kung saan naiimbak yung mga tubig namin na ginamit sa loob ng bahay. Dito po sa loob ng bahay na, ay sa likod ng bahay namin, mayroon kami ditong tangki na malaki. Ipapakita ko sa inyo po kung ano ito. Ayan, may gripo dyan. Oh, malaking malaki yan, oh. Tapos mayroon siyang tubo dyan. Oh, yung mga linya siya. Itong tangki na ito, uh, iimbakan ito ng tubig galing sa loob ng bahay na ginagamit namin ng mga tubig. Halimbawa, galing sa, uh, may tatlo kaming banyo, ginagamit namin sa pagpaligo, pinaliguan namin na tubig, and paghinilamusan na tubig, lahat na gamit sa amin sa loob ng uh, bahay, napupunta siya dito at uh, may nagfi-filter dito. Um, nagagamit ito sa pagdilig ng mga halaman namin doon sa harapan ng bahay. Marami kami mga puno doon, mga tanim. So, mga gamit namin sa loob na tubig napupunta dito at nasusupply din doon sa mga halaman namin. So, nakakatipid. Ipapakita ko sa inyo kung saan ang linya nito. Punta tayo sa harapan, guys. Balik tayo dito. Balik tayo dito sa harapan ng bahay namin. Likuran yun eh. Marami kaming uh, gatong sa lamig. <laughs> Dito may steps kami kasi pag lumalabas yung asawa ko, nag-i-steps dyan sa ano. Dito tayo, guys. May papakita ko sa inyo. Yung tangki na yun, sinabi ko doon napupunta yung lahat ng mga ginamit namin ng mga tubig sa loob ng bahay. So, Nakikita ninyo ang gripo na ito. Ipakita ko sa inyo ang gripo na ito. Ito. Ayan. Dito na pupunta yun. Tapos, may mga hose, oh. Ay, may mga hose. May hose. Yung hose na yun, iyan ang pupunta, eh, lalagay mo doon bawat puno, diyan sa mga tanim, tapos bubuksan mo. Mga ilang minuto or ilang oras, ililipat mo na naman sa ibang mga puno, sa ibang mga tanim. So, malaking tipid namin sa tubig, kaya hindi mataas ang amin bayaran ng tubig. Kasi yung hindi kami gumagamit na ng purong tubig na galing sa gripo, kundi yung ginamit na doon sa loob. Finifil- may nagfi-filter niyan, kaya malinis na yan na isinusupply doon sa mga halaman. At isa pa, hindi kami gumagamit ng mga gamit sa loob ng bahay na mga synthetic, tulad halimbawa ng uh, paglaba ng mga sabon na ginagamit namin sa paglaba ng damit ay mga or, uh, natural yan ng mga pro- products. Um, bio ang ginagamit namin. Ganon din sa pagligo namin, shampoo at saka sa mga sabon sa katawan, paghilamos, puro bio yung ginagamit namin, mga uh, organic products yan. Walang uh, nakakasirang chemicals. Kaya pati yung paghugas ng mga hugasan ng pinggan namin, bio din yung gamit namin. Kaya, uh, at saka, finifilter pa rin yan siya. So, mas hindi siya nakakasira ng mga tanim talaga. So, ipapakita ko sa iyo guys dito sa likuran. Balik tayo uli. Kung saan yung nagfi-filter. Dito tayo sa likod. Ikot tayo dito sa likuran ng bahay. So kanina, pinakita ko sa inyo yung tangke na doon tayo sa likod. Diba doon ako dumaan kanina? Papunta doon, doon tayo kanina. So ito ang tangke nga pinakita ko. So lahat doon na gamit na tubig sa loob ng bahay na pupunta dito. Tapos may mga, kita ninyo may mga tubo. Tapos pagdating dito, ayan oh, may tubo rin dyan. Hanggang dito. Oops. Hanggang dito. Dito na yan siya nagfi-filter. Nililinis na yung tubig na yan bago isupply doon sa, bago mag-supply doon sa mga halaman na yan. Dito finifilter. Yan, gawa lang yan ng asawa ko. Ginawa niya yan. So, tingnan mo, may mga nanunubo na halaman. Kung hindi mo nga tanggalin yan ay dumadami. Kaya mayroon ditong pangtanggal niya, no? <laughs> Kasi mataas talaga dumadami ang tubig dyan eh.
ay ang halaman. Kasi may tubig ngayon dyan. Pag nagpa-pump na, nagamit kami sa loob, may lumalabas din na konting tubig. Kasi dito nga nagfi-filter. So, iyan, pinakita ko sa inyo kung paano kami nakakatipid ng tubig. Ngayon, pakita ko naman sa inyo kung paano kami nakakatipid ng ilaw. Ito po, dito sa labas, mayroon kaming dalawang, um, dito sa labas, mayroon kaming dalawang solar panel. Yan. Doon naman sa atip, papakita ko sa inyo guys. Doon sa atip, mayroon doon siyam. one, two, three, four, five, six, seven, eight. May siyam doon na solar panel na nakikita ninyo. Tapos plus dalawa dito sa baba. So magka ilan lahat? nine, ten, eleven. So masyadong tipid namin sa, sa kuryente. Minsan libre pa kami. Lalo na kung summer. Kaya pag summer, kahit lahat na gamitin mo di kuryente, ang bill namin napakababa lang. Minsan nagre-reading yung asawa ko, sabi niya, ah, kung gusto mo maglaba lahat, lahat, lahab, labahan mo. Ngayon may libre tayong ah, kuryente. Dahil nga dyan sa solar panel na yan, hindi ka mangamba na tataas ang ano mo. Napakababa ng bill namin. So, maganda nga mayroon kang ganyan. Kaso nga lang, medyo may kamahalan lang yan. So, iyan ang gamit namin dito. Yung tubig, nakakatipid kami kasi mayroon na uh, nag uh, iimbak doon sa likod. Ginawa ng asawa ko yon. Naiipon yung tubig doon. Tapos, uh, nafi-filter. Tapos, gamit sa pag-supply sa lahat ng mga halaman namin dito kasi marami kami halaman. So, hindi na kami nagdidilig ng sariling tubig galing sa gripo. Yun na yung tubig na ginamit sa loob, nagagamit uli sa mga halaman. Ganon din yung ilaw namin, may solar panel, kaya malaki ang tipid. So, iyan guys ang information na binigay ko lang sa inyo. <laughs> Samahan niyo ako palagi sa araw-araw nating uh, gawain. So, after this, pupunta ako sa garden. Mamimitas uli ako naman ng um, mga pepper namin na matagal na yun na noon summer pa yan, natanim ko hanggang ngayon, namumunga pa rin. At uh, pipitasin ko dahil nangabulok na siya.
Gagawin kong atsara. Marami na akong naibigay sa mga kaibigan. May mga kaibigan nang pumunta dito, nanguha pero hindi pa rin nauubos. Sige pa rin yung bunga. So ngayong winter, naghinto na yata pagbunga kasi masyadong malamig na. At uh, pipitasin ko. Marami na ako nasa freezer na preserve pero iyan, nakakapanghinayang kasi pipitasin ko na lang at gagawin kong atsara. Kasi nung nakaraang buwan, gumawa ko ng atsara, nagustuhan ng mga friend namin, masarap daw. So gagawin ko. <laughs> Kahapon, namitas kami ng tangerine. Ay, not, not tangerine, kasi ang tangerine tapos na ginawa namin juice. Clementine. Ito yung kalahati. Ang kalahati nasa taas na. Nilinis ko na. Ito iakyat din namin to mamaya. Lilinisin at gagawing juice uli. Uh, clementine ito. Pangalawang harvest na namin. Tapos na yung tangerine. So ngayon guys, samahan nyo ako. Uh, magsik, magparto tayo. Pupunta tayo sa garden. Mamimitas ng um, pepper para gawin gawing um, atsara. So ito dito yung mga halaman na dinidiligan ng mga hose na ito. Pakita ko sa inyo po. Tour tayo dito sa paligid ng bahay. Pakita ko sa inyo kung paano nabubuhay itong mga tanim dito. Hindi kami nagdidilig ng tubig galing sa gripo, kundi yun lang gamit namin na galing sa loob, nare-recycle siya. So pareho niyan, oh. Bubuksan mo ang gripo doon, yung pinakita ko kanina, tatagas dito ang tubig. Yung tubig na ito, galing na ito sa loob ng bahay, recycled na ito, pero filtered, ma- hindi siya nakakasira dito sa mga halaman. At saka isa pa, gamit namin sa loob ay puro bio. Bio, walang synthetic, walang chemicals na nakakasira ng halaman. Halimbawa, buksan mo doon sa gripo na pinakita ko kanina, aagas dito ang tubig. So, how many minutes dyan, kung malakas ang pagbukas mo, Uh, sapat na siya, ililipat mo na naman ito doon sa isang tanim, oh, doon sa isang halaman na yon. Palipat-lipat lang yan. Doon, dito nabubuhay ang mga tanim namin sa dilig-dilig lang ng palipat-lipat ng hose na yan, galing doon sa recycled na tubig. So, sana mag-imbento din tayo ng ganon <laughs> para makatipid tayo ng tubig. Nyo, malaki ang, ang tipid ng tubig talaga. Makita mo yung bill namin, parang parang hindi nababawas, parang ano lang, yung normal na ano, ano bang tawag noon. So, samahan niyo ako guys, punta ako doon ngayon sa garden uli. Magpaparto lang ako. Sige. Thank you, bye-bye. Ingat kayo dyan. Don't forget to subscribe my channel, Alicia's Life in Spain. Love you all. Bye-bye. Ingat.